Hoy, Hok, bakit ka nandito? Bakit ka nandito, Hok, ha? Bakit? Ano pa kinyo? Ha? Kung nandito ako. Aba, ang tigas mo rin, Hok, ha? Ano ba hanap mo ngayon, Hok? Ang hanap ko, suntukan. Bakit? Malakas ka na ba? Wala naman akong sinabing malakas ako eh. Hinahamon lang kita. Kasi sobrang yabang mo na. Sige, kung gusto mo. Hoy, Hok, di ka naman namin pinapakailaman ah. Ba't ka na naman nandito? Di naman kami maghahanap ng away ah. Oo nga, di nga kayo maghahanap ng away. Pero ako naghahanap ng away. Eh, Hok, paano kung ayaw namin makipaglaban? Ano pa magagawa mo? Ano pa magagawa ko? Siyempre, uunahan ko na kayo. Subukan mong unahan kami, Hok. Titignan natin kung manalo ka sa amin kasi marami kami. Paki ko sa inyo, mukha naman kayong mga tae eh. Ano, papalag na kayo? Tara na. Ano? Sige, unahan ko na kayo. Sobrang yabang mo nga, Hok. Oo nga. Kaya nga. Ah, sobrang yabang pala ha. Sige, ano? Suntukan na tayo. Pak. Uy. Uy, uy. Hok, sumusobra ka na talaga. Ikaw. Ikaw, bakit ka nangingialam, ha? Ikaw, Hok, ha? Papansin ka na talaga sobra. Ah. Ikaw, ha? Ikaw. Hoy, ikaw. Pumalag ka rin, ano? Bakla na kayo? Ha? Sino nagsabing bakla kami? Oh. Ako ba talaga natutumba dahil sa sobrang tigas nim? Ah, ikaw ha? Bag. Uy, tumayo kayo mga pre. Tumayo kayo. Tumayo kayo mga pre. Tumayo kayo. Labanan natin to. Tumayo ka, pre. Op. Tumayo kayo. Tumayo kayo.
Ang yayabang nyo! Ikaw ha? Pag ikaw, papalag ka na talaga, Hok. Ouch! Ikaw. Pag. Pag. Oh, ikaw, ano masasabi mo kay Hok? Sobrang ang lakas ni Hok. Dahil sa sobrang tigas niya, kung sinusuntok ko siya, ako pa rin natutumba. Sige, next na. O ikaw, ano masasabi mo para kay Hok? Ako, kapag pinilit namin talunin si Hok, kaya naman namin yun eh. Matigas lang talaga siya. Okay, next. Ikaw, ano masasabi mo para kay Hok? Sa sobrang tigas niya, boss. Ay, sumasakit na ulo ko dahil palagi target niya ang ulo ko, boss. Ikaw, ano masasabi mo para kay Hok? Ako, boss. Sana matalo na siya, boss. Para wala nang manggugulo sa amin. Ito, kamao ko. Di pa to. Di pa niya pa to kaya. Lisiran ko siya sunod. O, ikaw naman, Hok. Ano masasabi mo para sa kanila? Sila, yan, yan. Mahihina at mga bakla pa sila. Wala silang mga dating sa akin. Tignan mo naman tong katawan ko. Ikaw, halika dito. Halika, halika dito. Ano na naman, Hok? Ano, matibay kayo, ha? Ito, gusto nyo magpasuntok rin, ha? Ah, susuntokan ko rin. Ano, malakas tong kamao ko kaya sa inyo. Kung kayo, gusto nyo magpasuntok, punta lang kayo dito. Ha? Kasi ako, malakas ako, ha? Ako malakas. Ako malakas talaga ako. Sino nagsabi malakas ka? Bye-bye. Patay sila lahat, guys. Bye-bye.